Hello guys, good morning. And it's already April 1, April Fool's Day 2025 here in Valley View, Alberta, Canada. So guys, today po it's my off. And ayan, medyo late ako gumising ngayon. Kasi ang pasok po ng asawa ko is 9 to 5. And then yung mga kids is 9 to 3 naman po, guys. So hindi ako masyadong puyat ngayon. So kagabi nga po is sobrang antok ko na, guys. Hindi na rin po ako nakapag-video nung sunduin ko po yung mga kasamahan ko po sa Tim Hortons na walang ride kasi sira daw po yung sasakyan po ni pareng Mark. Kaya shoutout sa kanya. So ayan guys, wala pa ako naluluto kasi nga kakabangon ko lang. So nakapag-almusal na po si Myla, pero yung mga kids po sa school na po nag-aalmusal yan except po kay Cyrus, which is maaga rin po gumising ngayon. So, ang bad news is kahapon maaraw. Ngayon, nag-snow na naman po guys. Kaya nagkakasakit yung mga tao. Pakita ko po mamaya. Pero magko-collect muna po ako ng garbage. Kasi tapunan po ng basura ngayon. So ipapakita ko kung saan ko nilalagay yung aming trolley para pick upin po ng town for disposal. See you later. <clears throat> Sino kasama mo nagbabadminton? Bakit may laban ba kayo na?
Si Mark po. Opo.
Kailan laban nyo?
Next next week.
Dito lang sa town?
Hindi po.
Saan?
Hindi ko po alam. Ano na ako. Juan! Saan ka na?
Nakapag... Chi, malilate na kayo. Dahan-dahan ka sa pagdadrive, ha?
Opo. Bye po.
Bye na. Love you. Dalawa susi mo, di ba?
Opo. Ano, nasa taas po ba yung susi ko?
Ewan ko, ano ba susi yung... Wala ba yung susi mo? Ah, dito naman ako na. Kaya na. Oh, dito ako mag-shoes. Kaya mo ba yan, John? Bye-bye na. Love you. Ako na. Ito na. So, ayan po guys. Alis na po sila. Nak! Shh! Wiper. <clears throat> Ingat kayo. Bye-bye, nak. Love you.
This is Cyrus. Okay, guys. Ayan guys. Alis na po sila. Hindi na daw po siya uwi ng lunch. Diretso na po daw siya hanggang 7 o'clock. May practice daw po sila guys sa Edmonton. Tingnan nyo guys kung anong tirik ng araw kahapon. Yun na naman ang lamig ngayon guys. Imagine. So, ganyan nagkakasakit, ganyan guys nagkakasakit yung mga tao dito. Parang ako, bihira lang magkasakit pero every time na mag-change po yung season, yan po talaga. Diyan ako inaatake din ng sakit. Sore throat, headache. First time ko po yung headache, pero madalas po is sore throat talaga. Sore throat, ubo. Yan guys. <clears throat> Once na sore throat na ako, ubo na yung kasunod. Like si Cyrus po yun, inuubo na po yun ng mga ilang araw. Kaya pinagbawalan kong magpunta muna sa multiplex. Okay guys, see you later.
Here are your children.
Children.
Don't forget our garbage, my love.
Yeah, when you go, I'll go. I'm so hungry. Mag-exercise muna ako, baby.
Mag-exercise ka, maglakad ka.
Yung tiyan ko, ang problema ko, dear.
Ay, 30 minutes lang na ano.
Yeah. Pero isasalang ko muna yung baka kasi yung nga yung problema ko.
Mag-sit up, sit up ka. O, love, ano mo siya, love. Pakuluin mo muna.
Oo, kasi matagal. Baka ma-GG na naman.
Ah, i-ano mo dun sa rice cooker.
No, ayoko dun.
Ano mo dun?
Pakukuluin ko lang manual yun.
Okay.
Oh, kiss me, kiss me. I love you.
I love you. See you later.
See you later. You call me, ah, on your break. Okay? Ingat ka. Tawagan kita ngayon. I'll call you. Yan. Ibabrush mo ba? Hindi kasi dapat ibabrush ko siya kanina kaso nilalamig na ako. <laughs> Hindi pa ako naka-jogging pants. So, hello guys. I'm back. Medyo naglingering around muna po ako guys. So, nakikita niyo po ang paligid natin ngayon. Di ba guys, maaraw ng mga nakaraang araw. So, ayan na naman guys. April na po. April Fool's Day na po. April 1. Bumalik na naman si Maring Elsa. Di ba guys? Kaka-recover ko lang po dun sa sakit ng ulo ko po for 2 days. Ayan. Ito na po yung cart namin for the garbage. So, ayan na naman po siya guys. Dito po yung kapitbahay namin si Leah. Diba guys? Imagine that. Lamig.
Guys. Dali lang po natin siya dito. Kasi guys, tingnan nyo doon. Ayun yung mga trolley na for garbage. Oh, ang lamig. Lakas ng hangin. Lakas ng buga ng snow. So, garbage yung bahay natin. Ang gagawin ko guys, iikot ko lang. Ay, madulas. Iikot ko lang siya guys. Lagay ko siya sa may curb. So, ayan na guys. Yung ating trolley for the garbage. Oh, buti na lang off ko ngayon. So, kawawa yung mga kids. Si Monchi maglalakad mamaya yun. Kasi hanggang alas 7 pa si Cyrus, guys. Grabe. April na. Wala kaming spring, guys. Ganitong panahon, guys, medyo mainit-init na dapat dito. Feeling ko nagbawi. Kasi nagkaroon po kami ng wildfire po. Last 2 years ago, I think. 2023 ba yun? Hindi ko maalala, guys. 2022. 2023 nga yata. Yan, di ba guys, ang lakas ng snow. Pa-comment na lang guys kung anong weather sa inyo. Oh. Hello, Alberta. Sasakit na naman ang arthritis natin at ang mga carpal tunnel natin. Grabe. Ang pangarap nating snow, guys. Ayan, yan na siya. Hindi na siya nakakatuwa. Okay, <laughs> guys. See you in a bit. Thank you. So guys, pakita ko lang guys, itsura ko. Nagtapon lang tayo ng basura dun sa may curb. Ano nga po, makikita nyo nga po dito. Ayun, di ba guys? Saglit lang ako, ganito na itsura ko. Okay guys, see you later. Sinala ko na po yung lulutuin kong kalderetang buto-buto. Love you. Guys, welcome back. Oh my goodness. Early this morning po, right? Pinakita ko po sa inyo ang bagsik na naman, ang patikim na naman ni Elsa. At ngayon ay anong petsa guys? Pakita ko nga guys sa inyo. 1:20, 1:35 p.m. guys. Ayan, tirik na tirik na naman si Haring Araw. Mainit na naman guys. Ayan, yan ang dahilan kung bakit po tayo nagkakasakit.
It's a April Fool's Day, guys. Talaga naman. It's April Fool's Day, guys. 2 araw na lang, guys. Birthday ko na. Ayan. Mas magaling pa mag-prank sa atin ang kalikasan. See you later, guys. So, hello, guys. Lapit na tayo matulog. Nanonood kami ni my love. Ayan. At flex ko lang tong mga tupiin ko. <laughs> Ganyan na siya, guys, kataas. Try kong maubos. Kung hindi, halfway na lang, guys. Balitaan ko po kayo, guys, kung matapos ko. Dami, guys. So, meron pang ongoing yan sa washing machine. Ayan, guys, ang get up natin. Si my love ko po yan. Nakahiga na yan. Oh, ayan, oh. Okay. See you later, guys. Hello guys, good night. Magpapaalam na po ako. Let's end this day. So, andito po ako ngayon sa washroom. Nag-CR lang po, guys, kasi pinatay ko na po yung ilaw namin sa room namin. So, medyo natuyo na po yung aking buhok. Ayan guys, ang pangit po niya, guys. Kasi lagi siya nakatali kahit basa. Ayan guys, ongoing pa po yung iba ko pa pong nilalabahan. At hindi ko po natapos po yung mga tupiin ko, guys. Konti pa lang. Try ko po tomorrow after po ng double job po natin sa Tim Hortons. And I'll see you po tomorrow. Sa lahat po nag-subscribe po sa akin, bulol po kasi ako, guys. Sa lahat po na nag-subscribe po, guys, maraming salamat. At sa mga hindi pa po, na patuloy po tumatangkilik po sa aking channel, please free to subscribe po, guys. And comment na lang po kung saan po kayong bansa. Hope nag-enjoy po kayo sa panonood po sa akin sa everyday life ko po dito sa Canada. Maraming salamat po. God bless you all. And always pray at night po. Take care po.